<laughs> Adik. <laughs> Baliw. Ano ka? Teka lang, hindi ko pa natatali.
Ayoko.
Tataliin ko pa isa pa.
Ayoko.
Nuwa na natin kanina, naputo lang yung tali at hindi ako, isa lang yung tali ko eh. Tulis kasi ng ngipin mo. Ang liit lang kasi ng tit mo. Ay, isang higa. Bibidyo ni Papa. <laughs> Tapos ilalagay ni Papa sa YouTube mo. <laughs> Ayos ka nang higa dito, tapos ka dito para makita sa video. Tapos pakita mo kay tatay bukas, ngingiti ka kay tatay. Tatay! <laughs> Ano eh? Ganun ba?
Kay nanay.
Tsaka kay nanay.
Tsaka kay Auntie Kay, tsaka kay Tata, tsaka kay Kuya Tap.
Teka lang, gagalawin ko muna kung panghawak lang to par.
Di ka makita kay Daddy Bok kasi bastos yung ilong niya. Nilalagay lang sa may bibig ko.
O, tapos.
Tsaka sa ilong.
O, tapos.
Ayoko siya pakita.
<laughs> Ganun, teka lang.
Pangit ni Daddy Bok.
Gagalaw-galawin ko lang. Yan,
Yung pang swimming ni Daddy Bok, ang sabi ko ito, eh, bastos!
Oh. Tapos, anong ginawa niya?
Umalis kami.
Saan ka nagpunta?
Ay, swimming pool kanina.
Nag-swimming kayo?
Ah.
Kanina, unong matagal na yun.
Kasama kayo ni Papa.
Kasama pala kami. Ah, daw. Ah! Titingnan ko nauga. Masakit ba yan?
Ah.
Ginagalaw ko lang. Para mabilis siyang maalis. Hindi kasi mahawakan pag sa kamay eh. Naku, <laughs> niyo pala to. Mamaya pa. Ni-stitch ko pa nga ni, nak no. Dapat gaya natin yan sa ano, itatali sa pinto. <laughs> Tapos isasara yung pito. Eh! Pagsara sa pito. Ah! <laughs> Joke lang.
Ah!
<laughs> Mumug ka doon.
Huwag mo hawakan.
Mumug ka lang.
Tingnan ko, tingnan ko. Nasaan na?
Ano ito?
Nasaan na yung teeth?
Ito oh.
Likot mo naman.
<laughs>
Ano, miss mo na? Ito.